Pasado alauna ng madaling araw nitong June 29 nang makuna ng CCTV sa Calamba, Laguna ang pagdaan ng isang pulang AUV. Ang hindi niya alam, sinusundan na pala siya ng dalawang itim na SUV at isang motorsiklo. Pagdating sa kalsadang ito, nakuna ng CCTV ang pagharang ng mga suspect at pananambang sa pulang sasakyan. Sa isa pang kuha ng CCTV, kita ang pagbaba ng isang gunman at pagpapaputok ng sunod-sunod gamit ang isang high-powered firearm bago tumakas ang mga salarin. Hindi bababa sa limang suspect ang nagpaulan ng bala sa sasakyan ng kapitan.
Buhay pa, okay pa. Buhay yung ano, buhay yung...
Nailawan niyo ba?
Oo, oh, kabila, buhay pa eh.
Sa cellphone video na ito, maririnig ang ilang mga residente na lumapit sa pinagbabaril ng sasakyan, hindi makapaniwala sa kanilang nakita. Literal na pinaliguan ng bala ang tinarget na sasakyan dahil makikita natin na hindi bababa sa 50 tama ng bala ang tinanggap ng kotseng ito. Kapansin-pansin na sa bahagi ng driver's side ay talaga namang pinuntirya ng mga suspect. Pero sa himalang kaparaanan ay nakaligtas ang tinarget na kapitan. Sa eksklusibong panayam ng GMA News, ipinakita sa amin ni Barangay Captain Arvin Mangiat ng Barangay Palo Alto sa Calamba, Laguna ang mga sugat na kanyang tinamo mula sa mga bubog na nagliparan sa gitna ng pag-atake. Bukod sa sugat dahil sa bubog, wala siyang tama ng bala kahit isa.
Meron pong nakasombrero, meron pong nakabonet. Basta nakita ko lang po, doon po sa kanilang sasakyan, meron pong mahabang baril na nakalawit at pinuputukan na po ako kasi po siguro mga dalawang dipa na lang po ang layo ko sa kanila eh. Bali, sumandal na lang po ako doon sa pagkakaupo ko. Nakiramdam po ako kung talaga pong pinagkakaloob ng Diyos na kunin na niya ako. Ito pong mga naging tama po nung braso ko, mga talsik na po ng bubog, ng salamin po ng sasakyan. Wala naman po akong naging tama ng bala. Siguro po may plano pa ang Panginoon sa akin, kaya po maswerte po na ako'y nakaligtas po.
Sa ngayon, wala raw siyang maisip na dahilan kung bakit may magtatangka sa kanyang buhay maliban sa kanyang kampanya kontra droga sa kanyang barangay.
Yung tungkol po sa droga siguro na marami po kasi akong pinahuli rito. Kung yun man po ang dahilan, kung may nasagasaan man ako sa kanila, eh, hindi ko po yung pinagsisisihan. Dahil alam ko po na mas marami po akong buhay na kabataan na nailigtas sa pinagbabawal na gamot po.
Iniimbestigahan na ng Calamba Police ang nangyaring pananambang at sinisikap na magsagawa ng backtracking para matukoy ang pagkakakilanlan ng mga gunman. John Consulta, nakatutok, 24 oras.